Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong March 12, 2025. At sa lahat po nating mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa March, yan, 3 pa rin po tayo dito. 12 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Ayan, March 12, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 3 is 3. 1 plus 2 is 3. At 2 plus 5 is 7. Ganun din po sa bandang gitna. 3 plus 3 is 6. 3 plus 7 is 10. At sa bandang baba din po, 6 plus 10 is 16. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 16. At yung kapares nating numero, ayan, pasensya na po sa mga ingay. Ayan, dito, combine lang po natin yung mga tatlong numero natin dito. 3 plus 3 plus 7 is 13. Yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 13. At pwede na rin po natin matayan itong kombinasyon na yan. 16, 13 or 13, 16. Ayan mga idol, ayan, 2 digits sila. Kaya kagaya ng dati natin ginagawa, isisimplify muna natin yung dalawang numero natin dito bago po natin yan isusumada. At ayan, dito tayo sa 13, 1 plus 3 is 4. At sa 16, 1 plus 6 is 7. Ayan. Meron tayong 4 at 7 na isusumada. Unahin po natin sumada ang 4, kukunin muna natin itong 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede po yung 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol. At sa 7 naman, kukunin muna natin itong 16, sumada 16. 1 plus 6 is 7. Pwede yung 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan naman po yung mga nakuha nating mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong March 12. Ayan, meron tayong 4, 13, 40, 31, at 22. Then, meron tayong 7, 16, 34, at 25. Ayan, rumble pa rin po natin yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa sample naman natin, kinuha natin din yung 25, 25, at 13, 25, 13, 7, at 22, 7, 22, at 31, and 16.
Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong March 12. Meron po tayo rito 25-13, 7-22 at 31-16. Ayan mga idol, at sa mga sample natin ito, kung okay naman po sa inyo, nagustuhan po natin, ay pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. Pwede rin po tayo magdagdag o kumuha sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Ayan, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 12, 2025. Maraming maraming salamat po.